What's up guys? For today's video, samahan nyo kaming manguha ng pang-ulam sa kapitbahay. Di joke lang. Nitong pako at labong sa may gubat for today's lunch. Let's go! Siyempre, sasamahan kami dyan ni na Mother Earth at Father Deer at baka kung saan-saan kami padpad pag kami lang dalawa ni Jowa. Mahaba-habang lakaran nga daw ito bago kami makarating sa paroroonan. May palusong na daan, paahon na daan, matarik na daan, mamasa-masang daan, tawid ilog na daan, at kung ano-ano pang klaseng daan na iyan. Nakita pa nga namin dyan si Uga sa kalagitnaan ng daan. Eh, baka Uga yarn. Ayon nga sa aking pananaliksik guys, ang pako pala ay isang uri ng halamang nabubuhay sa tabi ng ilog at sapa. Tsaka marami pala yung uri o klase. May pangdekorasyon sa mga kasalan at iba pang pagdiriwang. May pang-garden at syempre yung pinunta natin dito yung pakong pwedeng makain. After ilang oras nga na paglalakad ay nandito na nga tayo. So tara na at mamako na tayo. Kailangan mo nga talasan ng mga mata mo sa pangunguha niyan at talaga namang minsan ay may malalagpasan at makakaligtaan ka talaga. Basic lang kina Mother Earth at Father Deer yung pamamako oh. Samantalang ako napagod na sa pangunguha. Time out muna si Master guys. After nyan, syempre, pagsasama-samahin na yan at ibabalot ng maganda sa dahon ng saging para madali ring bitbitin. So sa pagbalik nga namin ay aakyat sana ako ng buko kaso madulas yung puno guys. Yayabangan na lang daw ako ni Jowa at siya ang mangunguha.
Ay! <laughs>
Ya, pilipit yan! Ya! Yee!
Nakachamba nga rin naman eh kagaling. Grabe ipinawis ko dyan kaya time to refresh yourself and stay hydrated with fresh buko juice at buko meat. Sarap! At may nadaanan pa nga kaming labong or bamboo shoot. Sarap niyan guys!
Puro paahon ah.
<laughs> Kanina puro palusong.
Siyempre, hindi natatapos dyan yung vlog natin. Kailangan pa natin i-prepare itong pako at gayatin sa maliliit na piraso itong labong bago natin lutuin. First episode to guys ni Chef Boy Milagro. Eh, baka Chef Boy Milagro yarn. So sa labong, need muna natin yan pakuluan at around thirty to forty minutes siguro para lumabas yung dagta, yung pait, at ayon nga sa aking pananaliksik ulit ay may cyanide content pala ito na hindi maganda sa ating katawan kapag kinain agad-agad nang hindi pa napoproseso. Pag kumukulo na guys, okay na yan, pwede mo nang salain, then let it cool down lang tapos lagyan mo na ng asin. Halu-haluin lang, then simulan mo na ang pagpipiga. Ginagawa natin yan para mas lumabas pa yung toxins ng labong. After mapiga, banlawan naman natin at least mga tatlong banlaw para makasigurado lang tayo at pantanggal alat na rin dun sa asin na nilagay natin kanina.
Sa mainit na kawali, ilagay na dyan ng gata, bawang, sibuyas at luya. Hintayin lang kumulo. Pag kumulo na, ilagay na ang sardinas. Pero depende pala sa inyo yan guys ha. Pwede na nga yan na gata at labong lang, or pwede nyo ring samahan ng baboy, manok, hipon, or nasa kung anong trip nyo na yan. Bahala na kayo. Pag kumulo na, ilagay mo na ang labong. Then pag kulo ulit, ilagay mo na yung kakang gata o yung unang piga ng gata. Then salt and pepper to taste. Haluin at hintayin mo na lang yan maluto. Okay na yan. First dish, check. Sunod guys, magpiprito lang tayo ng tilapia. Sarap niyan i-partner sa ginataang labong natin. Grabe, sarap. Second dish, check. Para naman sa pako, maggisa lang ng bawang at sibuyas. Ilagay ang hipon o kung anong trip nyo, salt and pepper to taste, then ilagay na ang pako. Haluin hanggang sa maglabas siya ng sabaw at maluto. Third dish, check. Ang lakas talaga ng tsamba mo, Chef Boy Milagro. Eh, kain na na. Grabe, napakasarap guys. Siyempre, luto ko yun eh. <laughs> Joke lang. Pero masarap talaga, try nyo rin. Tsaka iba talaga sa pakiramdam pag pinaghirapan nyo yung kinakain nyo sa inyong hapagkainan. Plus, sabay-sabay at sama-sama pa kayo kakain. Ay, big check talaga. Tsaka nagagawa mo rin talaga yung mga di mo ginagawa dati, no? Pag gusto mo magpa-good vibe sa pamilya ng jowa mo, Master Cedie, out.